Tumaas nga ang kaso ng love scam sa bansa. Ito ang iniulat ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group base na rin sa inilabas silang comparative data. Base pa sa datos, merong 168 na kaso ng love scam na reported sa kanila noong 2023. Halos doble ang taas ito sa 94 na kaso ng love scam noong 2022. Ayon kay PNP ACG Cyber Response Unit Chief Police Colonel Zay Guillermo, kapansin-pansin naman ang evolution ng love scam. Mula kasi sa tradisyonal na love scam kung saan naghuhutot ang perang suspect, naging moderno na kasi ito ngayon at ginagawa na sa pamamagitan ng investment. Modus ngayon ng mga suspect na maghanap ng karelasyon sa iba't ibang social media platform, pangkaraniwan na sa mga dating app. Pag nahulog na ang loob, hihikayatin naman ng suspect ang biktima na mag-invest sa cryptocurrency. Oras na mag-invest ang biktima ay tsaka maglalaho ang website na parang bula at hindi na rin magpaparamdam ang suspect. Samantala nitong January 2024 ay dalawa ng love scam cases ang naitala ng PNP ACG.
I love you, Angel.
Kasama mo sa COP?
I love you, Angel.
<laughs>
Mag-invest ka na. Kung mahal mo ako, mag-i-invest ka.
Oo nga.
<laughs> Ganyan.
Kung mahal mo, mag-invest ka. <laughs>
Diyos ko, lalo ngayon yan. Sigurado yan dahil magva-Valentine's Day.
Tama.
Ang dami dyan.
Correct.
Mga gusto humabol pero hindi nila alam, nasa scam na sila.
Oo.
Up to how much na ba yung pinakamalaking narinig natin na na-scam dyan sa modus na yan?
Alam mo, halos milyon yung ilan sa ating mga kababayan, namomodo sila ng milyon-milyon piso, ano?
Oh my God.
Dahil kapag magaling magsalita yung suspect, eh talagang kuhang-kuha niya yung kiliti ng kanyang biktima at doon nga nahuhulog ang loob at nadadala na, no? At nauwi to sa investment. Kapag tuluyan na siyang yung mga ganyan, magaling magsalita.
Alam mo naman ang mga Pinoy. <laughs>
<laughs>
Alam mo naman ang mga Pinoy pagdating sa love life, especially ngayon, 'di ba?
Totoo.
Huwag ka mag-alala, mahal na mahal naman kita eh. Dahil mahal na mahal na mahal kita.
Ito yung Gcash ko. <laughs>
Eto GCash ko. Patunayan mo rin sa akin mahal mo ko. <laughs>
<laughs> Ayun na nga, naloko na.
Diyos ko po, 'di ba?
<laughs>
Naloko na. Kaya ingat, nako, ingat, ingat. Diyos ko, ang hirap sa panahon ngayon.
Correct.
Although meron naman talagang nakakahanap ng pag-ibig through social media, pero marami dyan talaga manloloko eh.
Totoo. Oportunista.
Oo, yun talaga yun eh. Kaya ayun, kaya ingat-ingat lang talaga. And don't worry, at least tayo hindi tayo na-scam.
Mag-ingat.
Oy!
Alam mo yan.
<laughs>
<laughs>
Ay, nako.
True love daw, true love.